Hello guys! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ang lahat, humiling lang po ako ng isang uh, kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Estela ninyo para sa susunod updated kayong lahat sa aking mga susunod pa na mga impormasyon. Maraming salamat. So guys, ang ating topic ngayon ay tungkol naman ito sa ating isang subscriber na nagtanong sa akin na ito ang tanong niya. Madam, bakit sumasakit ang aking ulo at umiinit ang aking katawan at uh, namumula ang aking mukha kapag uminom ako ng rubas, pampatigas ng ari? So guys, ito po ang tanong niya. Namu- na, namumula daw ang kanyang mukha at umiinit ang kanyang katawan at sumasakit ang kanyang ulo kapag umiinom siya ng rubas. Rubas, ano nga ba ang rubas? So, aking sinaliksik ang rubas kung ano ito. Ayon sa aking impormasyon na nakuha, ang rubas diet, dietary supplement na karaniwang iniinom upang mapabuti ang kalusugan. Ito'y naglalaman ng bitamina, mineral, amino acids at iba pang mga sangkap na maaaring magkaroon ng mga potensyal na benepisyo sa kalusugan ng lalaki. Narito ang ilang mga benepisyo ng rubas. Number one, pampataas ng libido o pagnanasa sa sexual. Ang ilang sangkop ng rubas ay kilala sa pampataas ng libido o sexual na pagnanasa. So, ang rubas na tinatawag na herbal o supplementary, dietary supplement ay uh, pampataas ng libido o pagnanasa sa sexual. Yan po ang unang-unang benepisyo ng rubas na tinatawag. At ang number two naman, pampalakas ng katawan. Pampalakas ng katawan. Ang rubas ay kilala sa potensyal na epekto sa pangkalahatang kalusugan naman ito. So yan po ang nagagawa ng rubas diet, ano, diet, dietary supplement na tinatawag. At ang number three naman, pampalakas ng immune system. Ayon sa aking pagsaliksik, isa ring benepisyo ang uh, rubas ay ang uh, tawag dito, pampalakas ng immune system. Ang rubas ay may mga sangkap na maaaring magkaroon ng pampalakas ng epekto sa immune system upang malabanan ang mga impeksyon at iba pang mga sakit. So guys, yun pala ang tinatawag na rubas. Ano, hindi ko ito masyadong naririnig dito sa Japan o hindi ko lang din alam kung nakarating na sa Japan ito, pero karamihan, hindi lang po ito sa Pilipinas, meron din sa mga ibang bansa, ano?
So talagang sinaliksik ko para hindi tayo magkakamali. So isa po siyang tinatawag na uh, diet, dietary supplement po na tinatawag, no, ang Robust na tinatawag. Pero marami po siyang mga benepisyo. Pero ito na, ang Robust din ay uh, kahit sinatawag na food supplement siya, yun in, may side effect din siya. Nakatulad din ng gamot na mula sa doktor. So kahit ano pa yan, meron talagang tinatawag na side effect. So narito ang side effect ng Robust. Ka, ang, ang, kahit na ito ay isang food supplement, maaring magkaroon ng ilang mga side effects o negatibong reaksyon sa ilang mga individual. Sa ilang mga individual, hindi po sinasabi dito pangkalahatan, kundi sa mga ibang, uh, iba lang, hindi lahat, hindi po pangkalahatan, no? Sa ilang mga individual na magkaroon ng negatibong reaksyon. Maaari itong magdulot ng una, pananakit ng ulo. Ayun na, yun na yung tinatanong niya sa akin. Pananakit ng ulo. Number two, pang, pangkahilo. Number two. Number three, masakit ang tiyan. Makakaranas ka ng pagsakit ng tiyan. Number four, uh, parating pagod. At ang number five naman, muscle pain at iba pa. So, ang ibig sabihin, ang side effect na mararanasan ng ibang individual ay ito na yon, pananakit ng ulo, pagkahilo, masakit ang tiyan, at parating pagod at masakit ang muscle pain, ang mga muscles sumasakit. Pero hindi po yan pangkalahatan. Ayon lang po yan sa, ano, sa ilang mga individual na makakaranas po. So yan po yung side effect niya. At doon sa aking pagsaliksik pa rin, merong mga taong hindi dapat uminom ng Robust hanggat hindi nagpapakonsulta sa doktor, at ang mga ang mga hindi po pwedeng uminom ay yung may mga karamdaman tulad ng number one, liver disease o sakit sa atay. Kapag ikaw ay may sakit sa atay, mas kailangan nating kumonsulta muna sa isang doktor bago tayo gumamit ng anumang mga suplemento. Kahit hindi Robust, basta tayo'y may liver disease na tinatawag, huwag po tayo basta-basta uminom ng mga supplement na tinatawag. At ang number two naman, high blood or low blood pressure. Mataas ang dugo o mababa ang dugo. Hindi rin po pwedeng basta-basta na lang tayo umiinom ng mga supplement, dietary supplement kapag hindi tayo kumonsulta sa doktor, lalo na kung kayo ay merong mga iniinom na mga gamot mula sa doktor ninyo. Mahirap na baka hindi magkabagay yung ano, yung Robust na yan o anumang supplement na yan doon sa iniinom natin na gamot para sa inyong karamdaman. So yan, ang number two is yung high blood or low blood pressure. At ang number three naman, ito matindi ito. Kapag ikaw ay may heart problems, kung may problema tayo sa ating puso, kailangan kumonsulta muna tayo bago tayo gumamit ng anumang suplemento, kahit ano pa yan, Robust man yan o ano pa man yan. Kailangan nating uh, kumonsulta sa doktor para ano, safe po at wala po tayong uh, maging problema sa bandang huli. So yan po yung number three, yung heart problems. At ang number four naman, ito matindi rin ito. Kapag ikaw ay may kidney disease o sakit sa bato. Ang sakit sa bato rin ay uh, hindi rin po pwede na hindi ka magpakonsulta kung ano-ano ang mga inin mo, lalo na't meron kang gamot na uh, iniinom na galing sa isang espesyalista o doktor. Kailangan, kailangan nating uh, tawag dito, uh, pumunta at kumonsulta muna bago tayo uminom ng kung ano-anong mga pangpalakas, pangpatigas ng ari o anumang mga suplemento. So yan po guys, ang uh, pang-apat natin na uh, may mga karamdaman na dapat kumonsulta muna sa uh, isang doktor. Kaya yun na nga ang sinasabi ko, bago po tayo gumamit ng anumang suplemento, lalong-lalo na kung may karamdaman, mahalaga na kumonsulta muna sa isang espesyalista upang masuri ang mga benepisyo at posibleng panganib nito sa iyo. Maraming salamat sa iyong tanong. Sana nakita mo ang videong ito. At sa inyong lahat na rin, maraming salamat.